Ano kaya ang maaaring sira nitong blender? Di bale, dinala siya dito sa akin. Hindi na raw gumagana. Tignan natin. Ano kaya? Unang-una, isaksak natin. two twenty siya eh. Makikita natin yan sa rating. Makikita natin yan. Lagi natin titignan ang, isang, ang ating appliances kung ilan yung input niya. Dito natin makikita yan. two twenty. Okay? two twenty. So, pwede natin isaksak sa two twenty. So, makikita natin to. Umilaw siya. May power. So, walang problema sa supply niya. So, ano kaya ang pwedeng diferensya niya? Tignan natin. So, kakalasin natin to. Panoorin natin itong video para magkaroon tayo ng kaalaman.
Tignan natin kung switch lang ang sira niya. Checkin natin, ha. Pag hindi switch, pwedeng yung motor. Checkin natin. Ito yung switch niya. Pwedeng switch. Di bali, nakalas na natin siya. Una natin checkin para mas maganda yung motor na. Motor niya. Ito yung windings ng motor. Oh. Kasi kung yung motor natin sira na, mas maganda palitan lang natin. Bumili na lang tayo ng bago. Palitan na natin yung uh, blender natin. Bili na lang ng bago. Kasi mapapamahal ka rin. So, checkin natin yung pinakamotor niya. Yung winding niya kung ayos pa. Kung makikita natin, ito, may terminal siya. Ito yung wire. Isang terminal ng motor, ito, connected siya rito. Matitrace naman natin yan, eh. Andito siya. Yung isa naman, nandito, yung wire niya, ito, connected dito. So, pwede natin testerin to.
Itong dalawa. Ngayon, para natin malaman kung good pa yung motor niya, ilagay natin sa times one yung tester. Times one. Ito times one, no? Ohms yan. Testingan natin kung gumagana yung tester. Gumagana. Dapat nasa zero siya. Zero adjustment. Okay, zero. Dito, na-adjust yan para maging zero reading. Para accurate yung pagbasa natin ng resistance niya. Times one lang tayo. Okay? Ngayon, sa motor, para malaman kung good siya, dapat may reading siya. O, tingnan natin kung may reading. Dapat hindi siya papalo sa zero. Dapat may reading lang siya. Ibig sabihin, okay siya. Makikita niyo yung tester, oh. May reading siya. Okay? Ito. May reading. So, ang reading natin, tingnan natin ha. Reading natin is, ito yung resistance, oh. Dito. So, ang reading natin, kung makikita niyo metro, nasa forty-five, forty-seven. Ibig sabihin, okay ito. Okay. May reading siya. Ngayon, pag walang reading, ibig sabihin, yung windings mo, yung windings ng motor mo, putol na, open na. Kailangan may reading. Pag wala, open na siya. Ngayon, pag nag-zero siya, halimbawa yung reading mo nag-zero, ibig sabihin sunog na siya. Sira na yon. So, ang pinaka-good palagi ay yung may reading. Ito yung terminal niyang dalawa, yung tinuro ko sa inyo. Okay? So, good.
Sa malamang to, sa switch lang. Nakita ko na yung diferensya niya. Di bale, ito yung switch niya. Oh. Switch. Chichikin natin yung continuity niya. Tester times one din. So may reading siya. Dapat yan zero. Ibig sabihin talagang maganda yung connection niya. Kaya lang, ang problema dito sa switch niya, yung push button switch niya, panay on na lang siya. So sira na. Dapat yan, ito, kada pindot mo sana dyan, dapat on tsaka off. Kaso hindi, panay on na lang siya. Hindi na siya gumagana. So, ibig sabihin, on na lang siya, wala na siyang off. May diferensya na siya. Kahit pindutin natin, oh, wala na. Okay? So, meron pa siyang isang switch. Ito. Kumbaga, electrically electrically driven to. So, pag inan mo to, automatic to, dapat to papalo. Kaso, sinaksak natin to kanina, automatic naka-on to. Pero naka-open siya. Ibig sabihin, may diferensya na rin siya. Sabihin natin yan, parang toggle switch yan eh. Kumbaga kasi may kailangan ng voltahe para siya mag-on and off. Kaya lang, palagi na lang siya naka-off kahit naka-on to. Kasi on na nga to, palagi naka-on na nga to. Oh. Pero ito, wala pa rin siya. I-test rin natin, oh. Tingnan natin. Ito yung itsura niya. Yan, oh.
Buti naman, nakaganyan.
Yan ah. Dapat yan, kapag naka-on yung switch, automatic yan, nag-on din siya. Kaso, naka-on na nga yung switch natin, push button, naka-off siya. Sana kanina nung sinaksak natin, kung naka-on yung switch natin, dapat gumagana na siya. Eh kaso naka-open siya. Yung toggle switch na to. Ibig sabihin, may diferensya na rin siya. Diba? So, ito yung mga papalitan natin. Itong switch na to, push button, switch, palagi naka-on. Tsaka itong isang toggle switch niya na kailangan ng supply bago siya mag-on and off. Depende rito sa push button switch. So, yan ang mapapalitan natin. So, at least alam natin kung ano yung sira. Testingin natin. Lagyan natin ng supply. Subukan natin para malaman natin kung ang sira lang talaga yung switch. So, lagyan natin ng supply. Kailangan umikot yung motor niya kapag ginalaw ko tong toggle switch niya. Meron pa tayong pwedeng i-check dito. Di ba yung carbon brush niya? Ito yung carbon brush niya bale. Ito. Carbon brush niya yan. Yan. Itong isa. Magkabila. Yan bale yung carbon brush. Ngayon, pwede natin checkan yan sa tester. Ito bale yung pinaka ano niya. Pwede natin checkan dito.
Yung yung Paris.
Magkabila.
Lahat ng tubig mo.
At ito.
Dito. Check natin. Dapat may contact siya, may reading siya. Okay. Time zone pa rin tayo. Dapat may resistance siya. Okay yan, basta may resistance siya. Huwag lang zero. May resistance, okay na yan. So, ibig sabihin, meron pa siyang contact. Kasi di bali yung carbon brass, minsan nauupod yan. Pag nauupod na yan, chinek mo yung motor, okay, windings, okay, lahat okay, pero hindi tumatakbo. Mechanical yung trouble niya. Ibig sabihin nun, yung carbon brass niya, upod na. Lalo na pag wala na siyang contact, wala nang reading. Okay? Ito may reading siya, okay siya. Okay? Ngayon, yung carbon brass na yan, napapalitan yan. Nakakabili niyan. Carbon brass nakakabili. Ito, kaya nakakalas to. Kung sakaling wala na siyang contact, upod na, palitan na yan. Mas maganda dalawa, palitan na yan. So at least, kung sakaling meron kang, kung sakaling ayaw mo ikaw yung uh, gumawa o bumili, pwede mong itanong dun sa gumagawa ng mga sa electrical appliances. Sabihin mo kung magkano lang yun sa pagpalit ng carbon brass. At least alam mo kung ano lang yung babayaran mo. Mura lang yan. Pero kung ikaw, pwede naman, kalasin mo, carbon brass, bumili ka, kinakabit din dyan, pwede naman. Okay? So ito, nakita na natin yung diferensya, ha? Yung switch niya, push button switch, wala lagi naka-on. Tapos ito, kailangan yan, pag naka-on to, pag may kuryente, dapat automatic yan. Nag-on din siya. Pag nag-off, off din. Kaya lang hindi na. Silang dalawa na yung diferensya. So checkin na natin, lagyan natin ng supply kung talagang switch lang ang problema.
Parang Pampaliwig daw sa mga bike. Parang may ways na then malapit na mga
Okay.
Ang binigay
Di bale, yung contact niya sa toggle switch, i-on ko
ang
para malaman natin na switch lang ang problema na yung motor tumatakbo. Pag tumatakbo yung motor, oh. Diba, nakita natin? Isa pa. So, switch lang talaga. Okay? At least alam natin kung ano sira. So, di bale, yun ang papalitan natin.
Ano?
Bibili lang tayo nito. Sana may available. Ayan, yung sa mga dati kong vlog,
Sabi ko, wala yung gilid.
hinangin lang natin to. No? Yung soldering. Soldering, tanggalin, tanggalin, hinangin lang siya, kabit, kung may bago na. Ito rin, pwede rin tanggalin to, hinihinang din siya, may dalawang terminal. So, yun lang.
Pero wala.
Papalitan lang natin. So, yun lang ang sira niya. So,
Ano magagalit?
I hope meron na naman kayo natutunan sa video ito. Sana supportahan nyo ang aking channel. Huwag niyong malimutang mag-subscribe, mag-like, ganun na rin yung notification bell. Para sa mga susunod ko rin mga videos, maraming maraming salamat.